RMN Network News.
Dumako tayo ng Albay, radio broadcaster na pinagbabaril kahapon, abay pumanaw na po ngayong hapon. Mula sa RMN Legazpi, may detalye, Radyoman Leo Barcellano. Leo!
RMN Live Report.
Alas 2 ng hapon, nagpalabas ng kumpirmasyon ng pamunuan ng Bicol Regional Hospital Medical Center o sa Philippine National Police, Albay Provincial Command at sa SITG na pumanaw na ang pinagbabaril kahapon na si broadcaster Noel Bellen Samar, 54 anyos, may asawa ng Guinobatan, Albay. Sa ulat, hindi kinaya ng biktima ang iba't ibang tama sa kanyang katawan na may bilang na 9 na tinamaan ng bala mula sa pundo ng mga salarin. Sa kasalukuyan ngayon ay binibigyan ng seguridad ng Albay Police Provincial Command sa pamumuno ni Police Colonel Noel D. Nunez ang naturang pamilya at biktima. At patuloy na tinututukan naman ng Regional Command sa pamamagitan ng SITG ni Brigadier General Mr. Babagay Jr. ang lahat ng mga anggulo umpisa sa kanyang pag-broadcast sa himpilan at sa kanya ayan na online program. Nakikipag-ugnayan sa iba't ibang media outlet at inaalam ang bago pa man maganap ang pamamaril kung sino ang mga natalakay nito sa kanyang komentary sa isang himpilan ng FM station sa Legazpi. Ito anya ay kanilang titingnan kung sino-sino ang mga tao na anyay napangalanan nito sa kanyang matinding komentary nito bago pa man maganap ang insidente. Kasama mo sa RMN Legazpi Albay Province, Bicol Region, Radyoman Leo Barcellano, Tatak RMN.
RMN Network News.